Guys, good morning. Ayan, magpiprito tayo ng eggplant. Ayan. Pansin nyo, walang sindi. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan na. Wala pang apoy yan. So, ilalagay ko muna. Lagay ko muna yan. Kamadahon natin tarong ba? Mga Bisaya diha. Magprito tag talong ba? Tapos, saka natin sindihan ang kalan. Saka nato i-open ang kalan. Yan, puno sa nato para hindi siya masayang ba. Itong prito. Yan. So, ayun na guys. Yan. Tapos, sinaing natin ngayon. Ayan, luto na. Ang ganda ng bigas namin. Sarap yan guys. Jasmine, puti no. Ayan. So, ngayon, ito naman. May iinitin pa ako. May barbecue pa oh. Ayan, isda. May okra pa. Sarap ng okra kasi ano, bata pa. So, ayan na ang talong na atong ginaprito. Tapos, pag ano na siya, balihon na pud nato, baliktarin. Saka natin i-off na naman. Takpan muna natin. Ayan. Tapos, itong ikot ng kamera. Hi! <laughs> Good morning! 40.